Alam nyo guys, pagpasok ko pa lamang po, ang unang nagustuhan ko po dito ay yung napakagandang arrangement po nila. Kitang-kita nyo naman po, mga naka-organize po lahat ng yan.
Ito yung mga tropa pips, oh. Ayan. <laughs> Mga behave po sila guys. Ayan, oh. Si Aldrin, number 1.
At syempre, hindi mawawala ang number 1 basher natin, si Marvin, o kung tawagin po namin, aka Beshi.
Hello guys, hello. Yun nga pala. Kamusta kayo dyan? Nandito nga pala ako ngayon sa Cool Restaurant. Yan, kita niyo po, may mga pailaw pa sila. Halina, samahan niyo ako. Pasok na tayo. Ito po yung kanilang mga pagkain dito. Ayan.
Alam nyo guys, pagpasok ko pa lamang po, ang unang nagustuhan ko po dito ay yung napakagandang arrangement po nila. Kitang-kita nyo naman po, mga naka-organize po lahat ng yan, 'di ba? At siya nga po pala, meron nga po pala silang sound system dito. Pwede rin po kayong kumanta, sumayaw, at mag-conduct din po rito ng mga event like birthday party, or kung gusto nyo lamang pong kumain kasama ang mga friends nyo, mga ka-workmate nyo, mga katropa, mga kamarites, pwedeng pwede po yan dito.
A few inches later.
Ito yung mga tropa pips, oh. Ayan. <laughs> Mga behave po sila guys. Ayan, oh. Si Aldrin, number 1. <laughs> Ayan, oh.
Sir, pwede ba picture?
Si Randolph. Ayan, oh. Gwapong-gwapong Ronnie. Si ano, Brother Toby.
At syempre, hindi mawawala ang number 1 basher natin, si Marvin, o kung tawagin po namin, aka Beshi. At ang number 1 supporter natin, si Brother Archie. At ang pangalawang supporters natin, si Boss Charlie. Ang Mr. Suave ng aming grupo, si Boss Fernando. At ang birthday celebrant for today, si John Ray. At ang pangalawang celebrant, si Joel. At syempre, hindi mawawala sa aming grupo, si Boss Vince.
A few inches later.
Hey, meron pa silang pa-ice tea, oh. Hey, hey, hey. Tom, kamusta yung pagkain, Tom?
Eh.
Hey.
Ano ba yan? Ah. Masarap, masarap.
Ay, masarap daw.
Pwede ma-recommend. Oh, ayun po.
Ayun, oh.
Ayun po.
Second ano, second round, oh.
Fourth,
Isda, no?
Ayun, oh.
round 4.
Nako, ayun, kukuha po, oh. Talagang naganahan talaga eh.
Oh.
Mahina ang taga-video na rin. Ay, syempre, yung ano, yung ating birthday boy, Joel. Ayun.
Well, pwede ba matanong edad mo, Well?
Ganda first oh.
Ha? Pwede bang matanong edad mo? Tanong edad ko? Oo. Confidential eh.
5 years old. 5 years old.
5 years old daw, sabi namin. 5 years old. 5 years old daw. Ayun oh, yung second ano, si John Ray.
Uy, hindi mo kayo dito, Tommy.
Ray, happy birthday!
Gago lang yan.
Ganado.
May chicken.
<laughs> Tanggalin mo na yan, pre.
May python ko pa eh. Ito ko nito ba? Python ko pala.
Ang bait mo ngayon, ah.
Ano all?
Ang bait mo, ah. Hindi makabasag tingnan.
Start. Ka ba?
Kumingin, nakakabasag mo kaya.
Hindi makabasag ngayon, nakakabasag mukha.
Hindi mo alam yung nakaliwa niyan eh. Hindi alam kung sino. Hindi alam kung sino. Sobrang lakas. Ang bilis.
Oh.
Sama mo sa vlog yan dalawa.
Ang saya niyong dalawa.
Pero maganda dati yung siningit yung picture nito dito, yung tayo kumain. Parang kukunin na ni Lord eh.
Ganito nga po pala kami kasi kapag ka nagkasama-sama kaming lahat dito. May tawanan, may konting asaran. Sa ganitong event na lang po kasi kami nagkakasama-sama. At syempre, hindi lang puro tayo trabaho dito bilang OFW sa Qatar. Syempre, kailangan din natin i-enjoy paminsan-minsan ang ating mga sarili. At kagaya ng sinasabi ko palagi, piliin natin ang laging maging masaya. And good times and bad times, we choose to be happy like this.
O kaya tabi mo kay Marlon.
Uy, sana all.
Yo, hold on, what?
Pupuntahan ka na sa kwarto.
Litan mo lang, insert mo dito. Nagulat ako nun, biglang napasama si Marlon sa ano.
Papunta nga, parang gusto nang mamaalam eh. Yun yung ano eh, pinaasa pero hindi pinaisa.
A few inches later.
Hello guys, yun, tatanong natin yung ating chef dito. Anong pangalan po ng inyong restaurant na ito, sir?
Ang pangalang restaurant po namin is Cool Restaurant.
So ano yung mga food niyo, sir? Filipino food or ano po?
Food dito is Filipino food. Meron kami Thai food at Chinese food.
Magkakano naman, sir?
Depende po yun sa ano sa menu. Daily, every day iba-ibang menu.
Okay. Magkano po first person unlimited?
Per person po is lunch is 33, dinner 37.
Okay.
From Thursday to Saturday, meron po kaming buffet.
Ah, okay. Meron kayong buffet.
Then brunch, meron kaming brunch every Friday.
Okay.
May start po ng brunch 6 o'clock to 3 o'clock.
Okay.
Yeah. Ang meron kaming dinner yung Thursday to Saturday is start ng lunch 11 to 3 o'clock.
Okay.
Yan po.
So, yun lang po.
Oh, so punta po kayo dito lahat dahil maganda po yung ano natin dito sa Cool Restaurant.
Okay, sir. Yun, no? Yes.
Filipino talaga ang ano nila.
Yan, kitang-kita nyo naman, guys. Ang ganda ng place nila, di ba? Yun. Sige, sir. Maraming pong salamat.
Okay, salamat po. Balik kayo ulit.
Okay, God bless po. Okay, bye-bye.